Magandang araw sa inyong lahat. Sa inyong lahat. Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Ito naman ang kikwentong ko sa inyo ay ang aking kaibigan na si Ray Fernandez. Alam po niyo si Ray Fernandez, isa rin na pala na vlogger yan, si Ray Fernandez. Kaya lang nanghinayang talaga ko sa kanya kasi ang ganda ng mga content niya. Siya ang naggagawa ng mga electric fan, lahat-lahat na ginagawa niya, alam niya yun. Kaya ano siya sa maintenance. Kaya ipapakita ko sa inyo mamaya yung ano niya, yung video niya na kung paano siya gagawa. Ito yan siya, oh.
Wow.
Si Ray Fernandez yan. Kasi pinuntahan ko kasi yung ano niya, yung office niya. Sabi ko, inanuhan ko siya ng ano, pasalubungan ko naman siya ng sana magustuhan niya yung jacket. Sabi ko, para sana naman magustuhan niya ito. Oh. Buti naman, natanggap na naman yung aking regalo. Kaya sa mga nag-aano din sa akin, nagsusupport din sa akin, baka mabigyan ko din kayo kahit sa aking abot na makakaya. Kaya support din sa akin sa channel sa Alarma PH TV. Yan, no? Magaling din na yan, gumagawa din siya ng mga ibang kantin. Yan, si Ray Fernandez, oh. Yan. Minsan lagi kong sumasabay sa ano niya, sa biyahe niya. Pa sa motor, pagpapauwi na kami. Yan, oh. Ayan. Oh. Kaya tuwang-tuwa talaga ko nang natanggap niya yung aking regalo ko sa kanya. Ayan. Kaya maraming maraming salamat, Kuya Ray, sa pag-support mo din sa akin sa channel, sa Alarma PH TV. Ayan. Sana ituloy mo yung pagbablog mo na magsama-sama tayo sa pagbablog.